Mommy, I love you. Mommy, I love you, Mommy. I love you, Mommy. Sa mga.
Kanta na.
I love you, Mommy.
Ano pa? <laughs> Tomboy si Kita lang!
Yes, das, das, das.
Sabi mo, babae po ako.
Babae po ako.
Pero,
Pero,
babae gusto ko.
Babae gusto ko.
<laughs> Tomboy ka?
Tomboy ako.
<laughs> Alam niyo na.
Alam mo ba, eh, padadan, eh, padadan. Alam mo ba? Alam mo ba? Eh, padadan, eh, padadan, eh, padadan. Alam mo ba? Eh, padadan, eh.
<laughs> Eh. Eh.
Eh.
Eh.
Eh, Spider-Man.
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 <laughs> Anong pangalan ng crush mo? Hindi sasabihin mo daw pangalan ng crush mo.
Anong pangalan crush mo?
Hindi sabihin mo, ikaw nga eh.
Ikaw nga eh.
Sabihin mo yung pangalan ng crush mo.
Pangalan crush mo.
Anong pangalan? Sabihin mo yung pangalan.
Anong pangalan mo?
Hindi. <laughs> Ano yung sa'yo? Sa ano mo?
Ikaw naman.
Anong pangalan ng crush mo? Anong pangalan ng crush mo, Kate?
Anong pangalan crush ko?
Ano?
Anong sipan unggoy asa?
Ano?
Unggoy!
<laughs> Unggoy ka?
Ag! Wag! Spray mo na! School bus! Bleh. Bleh. Bleh.
Bawal magtomboy. Ala, totoo ba, Kit? May tanong si tita. May tanong si tita. Tomboy ka. Tomboy ka. Tomboy ka.
Tomboy ka. Sabi mo, totoo, tomboy ka. Hello. Alo. Alo.
Yeah.
I love you, mommy. My mommy lovers. Tama ba yun?
Hindi.
Ano, kaya nga kantahin mo nga.
I love you, mommy. Me, me. Ah, mommy, me, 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 me. I love you, mommy. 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 I love you. I love you. I love you, mommy. I love you, mommy.
Babae ka, ano, lalaki?
Babae ka. Babae ka. Babae ka. Babae ka. Babae ka. Babae ka.
Babae ako o lalaki?
Huwag na lang.
Ako nga eh, lalaki ako, babae.
Huwag na lang.
Sige na, sa ginawa ko yun, hindi na tayo mag-gana-gana.
Huwag na lang.